Hello everyone! Naku guys, grabe! V P Sara lang talaga ang walang halong kaplastikan, walang halong kaartehan guys, grabe. Yung napanood ko 'tong video na 'to parang, wow! Grabe! Alam mo yung pinainom niya yung vendor ng ng juice, gamit yung straw niya. Nagalit pa siya kasi ayaw ng vendor uminom, eh. <chuckles> Tapos pinainom niya, ta's pagkatapos uminom akala kinuha na ng mga kasama niya, 'di ba, kinuha na. Akala ko, eh, siyempre hindi na yun iinumin kasi ininom na ng babae, pero guys hindi! Kinuha na naman niya at ininom niya, kinuha niya sa mga assistant, ta's inu ininom niya ulit. Grabe, walang halong kaartehan talaga guys, ha, grabe. Eto panoorin natin yung video.
Ali ma'am. Saka sa diri ma'am. Ayaw lagi tuga-tuga ko ang dumugon yung ka diri saka sa diri ma'am. Ah, diri, diri sa ka sa pikas pa. Diri sa pa.
So pinapa
Duterte!
pinasampa niya sa taas ng stage yung vendor.
Binangkal.
Ah.
Gutom na sila ma'am. Uy, gutom man gani ko nga. Mahal ko.
Gwapa kay ka, ma'am. Ma'am, nangarap jud ko makakita ko sa personal nimo, ma'am.
Sabi niya, "Ang ganda mo talaga ma'am, wish ko talaga na makita kita sa personal." Oo.
Kaya mo kahalo.
Grabe si ate, oh.
Duterte! Duterte! Bahalag mga pasmo! Gahapon pa taway kaon! Duterte!
Bahala daw, ano ba sa Tagalog yung mapasmo? Bahala daw walang kain, basta Duterte, kahapon pa daw sila walang kain. <chuckles>
Duterte! Palangga kay nato sa Tatay Digong! Tatay Digong! Tatay Digong!
Mahal na mahal daw talaga natin si Tatay Digong.
Naglaway sila kay wakasaka. Ako nakasaka. Duterte!
Naglalaway daw yung mga tao kasi sila hindi nakapunta diyan sa stage or nasa taas, pero siya nakapunta talaga.
Duterte!
Hapoy ma'am no.
Duterte!
Nakapoy, ngayon nag-shake.
Ah.
Wala gani ka nagpalok sa kuha, di pa ka mo inom sa kuha shake.
Ah, sabi niya, "Hindi mo na nga ako pina-kiss, hindi ka pa iinom sa aking juice?" Gano'n, 'yon. Ah.
Lami inyong shake. Sa pangalan na na inyong tindahan.
Ay, shake pala. Masarap daw yung shake.
Lami kayo kay kita sa mga.
Asa na kanyang
Masarap daw talaga kasi gi- galing kay V P Sara. <chuckles> O, tingnan mo ha, yung babae ibibigay niya ngayon yung shake sa mga assistant ni V P Sara ha, tingnan niyo.
microphone? Ay, wala, wala. Masaya ka.
Oh, gustong kunin ni V P Sara pero ibinigay na niya oh.
Ami ang bili, tuktok. Okay, tuktok.
Oh, gustong kunin ang shake ni V P Sara pero bin- binigay na niya sa mga kasamahan niya.
Asang tuktok, sir?
Sakit kay ni akong ngipon. Pero ako ni gibuyo ako pagsayaw tungod ni Ma'am Sara.
Sabi tuktok mo.
Go!
Masakit daw yung ngipin niya pero sasayaw daw talaga siya ng bonggang-bongga para kay V P Sara. <chuckles>
Duterte!
Oh, ayun, oh, yun, 'di ba? Kinuha niya yung shake guys. Kinuha niya yung shake at ininom niya. Tingnan niyo ha, oh, oh, oh. Oh, oh. Kinuha niya ulit, ta's ininom niya ulit. Oh. Hindi 'yang bagong shake guys, oh, tingnan mo oh, konti na lang oh. Oh, hindi yan bago, as in yun talaga yung shake na inimnan ng babae, grabe. <laughs> Pati si V P Sara na-shock eh. <chuckles> <chuckles> <chuckles>
Thank you. Thank you po no. Ah! Daghang salamat, Lord. Marakadakos din ko sa atong presidente.
<chuckles> Presidente daw. <chuckles> Hoy ma'am, makakasuhan ka niyan ma'am. <chuckles> Hindi 'yan yung presidente natin, vice pa lang, sa twenty twenty-eight pa.
Ika, ika.
Ngayon ko ano? Okay, go. Go na ka. Saan na ni puto? Puto?
<chuckles>
Ah, puto lang. Puto lang.
Wow.
Mga ilang araw ko nang nakikitang nag-aantay sa puno na to ang isang matanda na matyagang nag-aabang.
Grabe tal- Wait. Ba't may nagsasalita? <chuckles> So, yun na nga guys, ano ba 'to?
Truly.
Ang daming lumalabas. <chuckles> Nawala tuloy. <chuckles> So yun na nga guys, grabe, wow! 'Di ba? Kung yan yung magiging presidente natin, we are in the right hands, sabi nga ni Tatay Digong. Oo, naalala ko yan sinabi niya, pag si V P Inday yung naging presidente nyo, you are in the right hands. Naku, grabe. Thank you guys for watching this video. Don't forget to like and subscribe to my channel para updated kayo sa mm, kay V P Sara. <chuckles> Thank you. Bye. God bless.